Patuloy ang ginagawang investigasyon at koordinasyon ng Philippine Coast Guard hinggil sa pagbangga ng isang unidentified foreign commercial vessel sa Filipino fishing boat na F B Derin malapit sa Bajo de Masinloc. Sa ginanap na press conference, sinabi ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu, bubuuin lamang nila ang investigasyon sa maritime incident at ipauubaya na sa Department of Foreign Affairs ang paghahain ng diplomatic action dahil foreign vessel ang sangkot. Si Abu ay sumulat na sa Marshall Island kung saan nakarehistro ang crude oil tanker vessel na Pacific Anna na itinuturing na vessel of interest. Dahil batay sa ginawang monitoring sa movement ng mga barko sa pinangyarihan ng insidente, ito lamang ang dumikit sa lokasyon ng fishing boat. Bukod dito, sumulat na rin ang P C G sa Port State Control sa Singapore kung saan dumaong ang Pacific Anna.
Ayan sa kanila. So yun nga, yung sulat ng ating Port State Control Center at yung sulat ko doon sa uh, flag state kung saan nakaregister yung barko. So after uh, kung makareceive tayo ng information sa kanila, eh doon natin sila pag bubuuin natin dito sa conduct natin ng investigation, ng Marine Casualty Investigation ng Maritime Safety Services Command. Then after that, pag makuha na natin yung nabuo na natin, we will submit it to the Department of Foreign Affairs. No, hindi na sa atin yon. So, this is a diplomatic uh, mechanism. We have a mechanism on that. So through the D F A na.
Samantala, naniniwala ang Coast Guard maging ang mga biktima na aksidente ang nangyari at posibleng di sila naramdaman sa liit ng kahoy na fishing boat at sa laki ng oil tanker.
Accident po yan. Wala namang nagkagusto na mag... Uh, actually, nandito yung ating uh, isang crew na naka-witness na parating ang uh, isang barko.
Sa sobrang laki po siguro ng barko, sir, baka hindi po nila maramdaman dahil malaki po yung barko nila, sir, eh. Maliit lang po yung sa amin.
Okay. So, posibleng hindi nila naramdaman.
Opo.
So, para sa inyo po ba, aksidente po ba ito?
Opo, aksidente po talaga.
Emosyonal naman ang ilang nakaligtas sa mangingisda at sinabing sila ay magpapahinga lamang at babalik pa rin sa laot dahil ito lamang ang alam nilang hanap buhay.
Parang hindi ko rin po talaga makalimutan yung nangyari sa amin. Hindi po masabi kasi ito lang po talaga yung alam kong hanap buhay. Hindi po ako nakatapos ng pag-aaral dahil po sa sobrang hirap. Lumaki po ako sa hirap. Eh nung naranasan ko lang po talaga itong hanap buhay na ito sa pangingisda po. Siguro po magpapahinga lang po kahit mga ilang buwan, tapos susubok ulit mangisda. Para lang po sa aking pamilya.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.